Sa loob.
Tinago mo, di eh, inaano pa na.
Hin, wala ka ng karapatan pumasok doon, umalis ka na. Kung anong gamit mo doon, layas.
Nagdadahilan ka pa na nasa sasakyan.
Binigyan pa kita ng bonus. Wala ka ng karapatan. Huwag kang pumasok sa loob. Alis ka na. Kung anong gamit mo doon, ilabasin niyo yung gamit niya.
Magandang pabor yan kaysa may papakulong ka pa.
Wala kang...
Pabonus na lang namin yan sa'yo.
Nakakahiya ka.
Hindi ka makulong.
Sobra kang nakakahiya para sa pamilya mo. Pamili ka. Sige na. Anong, Sani, kunin mo yung gamit nito. Umalis ka na ngayon. Wala ka ng karapatan.
Ma'am, yung mga, yung ano ko doon, ma'am.
Ipalabas kay isa kang magnanakaw, hindi ka na namin pwede pagkatiwalaan. Isa kang magnanakaw.
Ma'am, pasensya na.
Wala. Ang ganda ng pakitungo ko sa'yo. Sabi ko sa'yo, pakiramdaman tayo.
Ma'am, sorry na po.
Sira.
Wala, wala, wala.
Sira ka. Walang sorry sa isang magnanakaw kay ugali mo na yan.
Hindi ko na, hindi naman ano yan, ma'am, kasi,
Hindi yan.
Ibabiral ka namin kasi nahulihan ka.
Hindi yun.
kasi ano, sabi ko, ma'am, huwag niyo, nakiusap po ako, huwag niyo na po i-post, ma'am.
Nahulihan ka. Ano apelyido nito? Ano apelyido nito?
Ma'am, pasensya na po, hindi ko na, huwag niyo na po lang po i-post, ma'am.
Mamaya, nandun sa listahan. Hindi.
Marami ka pa kasing bibiktimahin.
Ma- marami kang mabibiktima. Tapos ng usapan, umalis ka na.
Ayan, tandaan niya to. Tandaan niya itong taon
Huwag niyo na lang po
Kung
to.
i-post, ma'am.
hindi ka aalis ngayon, ipapapulis kita.
Na ano ko lang, ma'am.
Ipapakuling kita, hindi ka makakauwi sa asawa mo.
Nakiusap lang po ako, ma'am, huwag niyo na
Wala akong pakialam sa pakiusap mo.
Alam mo, alam mo lahat ng mga tumatarantado sa amin, pinapapulis namin. Alam mo yan.
Pasensya na po.
Nasampulan nandun ka nung nasampulan namin si Maoy.
Tama na, tama na. Wala nang kwentang usapan. Umalis ka na.
Ma'am, sorry na po talaga.
Walang sorry-sorry. Dapat within twenty minutes, makaalis ka na sa poder na to.
Luod ako sa inyo, ma'am.
Kung hindi ka aalis, o tatawag ako ng pulis.
Sorry na po. Kahit,
Ipapakulongin kita. Ilan, tingnan natin kung ilang taong ka makulong. Sira talaga buhay mo ngayon.
luod ako sa inyo, ma'am. Pasensya na po.
Within twenty minutes, kailangan umalis ka na.
Huwag niyo na pong i-post, sir.
Huwag kang pumasok sa loob. Hanggang dito ka lang.
Ma'am, nakiusap lang po.
Wala na ang usapan.
Ma'am, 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 pasensya po, ma'am. Huwag niyo nang i-post, sir.
Wala. Ang ganda ng pakitungo ko sa'yo, pero binabastos, binababoy mo. Nagtiwala ako sa'yo. Kina, kinaibigan kita.
Sobra namin luwang, di ba? Sobra namin luwang.
Kinaibigan kita, pero yun pa yung ginaganti mo.
Ma'am, pasensya na.
Wala.
Huwag niyo na lang i-post, ma'am.
Hindi.
Pasensya na po, ma'am.
Tapos na ang usapan natin.
Huwag niyo lang i-post, ma'am.
Wala.
Nagmamakaawa po ako, ma'am.
Karapatan namin to kasi marami ka pang bibiktimahin.
Pasensya na po, nagmamakaawa lang po ako, ma'am.
Marami ka pang bibiktimahin. Hmm. Yan, tandaan nyo yung mukha na to.
Ma'am,
Marami pang bibiktimahin to. Kaya sa may mga shop dyan, uh, kilala nyo naman po. Dito ito sa Global Pinoy Automatic Transmission Specialist.
ma'am, pasensya na po, sir.
Dito galing to.
Nagmamakaawa po ako, sir.
Hindi.
Nagmamakaawa po ako, sir. Huwag niyo na pong i-post.
Kami, kapag uh, ang intention ay malinis,
Umalis ka na ngayon. I-ready mo na.
Opo nga, ma'am. Huwag niyo na lang i-post, ma'am.
Kung hindi ka aalis,
Ma'am, huwag niyo lang i-post, sir.
hindi ka ba aalis?
Paalis na po, ma'am.
Kaya itatawag, wala akong pakialam sa pakiusap mo.
Yung mga jacket ko po yung sa... Ma'am, alis na po ako, ma'am. Kaso lang po, yung ibang mga gamit ko pa po doon.
Wala akong pakialam sa gamit mo.
Nandun pa po, ma'am, hindi pa nakukuha.
Wala akong pakialam. Wala kang rason.
Kulang pa po, ma'am.
Once na papasok ka, pasensyaan tayo.
Kulang pa po, ma'am, kasi
Wala akong pakialam kung kulang yan. Kayo mga gamit namin dito, nagkakulang-kulang, wala rin ako nag... Hindi ako naghinala sa'yo.
ma'am, yung, jacket, yung mga jacket pa po kasi ako doon, ma'am.
Tandaan mo yan. Wala akong pake.
Pasensya na po, ma'am.
Wala. Huwag mo akong...
Paalis na rin naman po ako, ma'am.
Isang beses lang ako magalit pero matindi.
Promise po.
Walang kapatawaran.
Ah, yung mga jacket ko lang po, ma'am. Pasensya na po talaga.
Wala akong pake.
Pasensya na po talaga, ma'am. Yung mga jacket ko lang kukunin ko, ma'am. Alis din naman po ako ngayon.
Pipilitin mo ba yung jacket mo o lumayas ka na ngayon?
Alis din na po ako, ma'am.
Wala.
Please. Maawa naman.
Wala akong please please, ha?
hintayin na lang, may dala-dala pa ako, may dala-dala pa. Andyan na yung mga jacket niya.
Ma'am.
Once na hindi ka umano ngayon, tingnan mo. Huwag mo kong...
Yung mga jacket pa ako.
Tama na, hindi ako naniwala sa pa-please please mo.
Yung mga jacket pa kasi ako doon, ma'am, eh.
Ayan. Kaysa ipapapulis namin ito. Kawawa ito kasi operahan yung asawa nito eh, C C S. Imbis na nag-alok na kami ng tulong para sa kanya, ang sinukli sa amin, ninakawan pa kami scanner tsaka tools. Lahat ng mga tools dito sa Lemery naubos dahil dito. Ito, itong taong to. Romneck, ano ang apelyido nito?
Pasalamat ka, buntis yung asawa mo, kaya hindi kita ipapakulong. Kung hindi lang to buntis, pinakulong na kita. Kagalit ko sa'yo.
Mag, para sa akin, magpakalayo-layo ka na, umuwi ka na lang ng Bisaya. Kaysa naman, pag dito ka lang magtrabaho, kakalat itong ano na to.
Ano? Ready na tong number ng police station.
Kakalat tong video na to.
Alis na po ako, ma'am.
Alis na.
Kaya pala nauubos yung mga tools dito. Ubos-ubos na. Nakapagkumpleto ng tools dahil dito.
Once na makita kita na aligid-aligid sa kahit ng shop, ipapadampot kita agad. Ipapakulong kita. Ako, Romneck, hindi ako nagpapasensya para lang sa'yo, kundi para sa anak mo.
Swerte mo pa ngayon na pagbigyan ka. Ang laki ng halaga nun. Tangay-tangay mo. Ang laki ng halaga nun.
Umalis ka.
Pag nanakaw yan.
Lumayo, layo ka, Lod.
Sige na.
Sir.
Ayan, uwi ka na.
Umalis na!
Alis ka na. Alis ka na. Alis ka na. Yan, huwag niyong tularan yan, ha. Ah, yung taong yan, si Romneck. Huwag niyo nang tularan yan. Ayan, palabas na yan.
Videoan mo muna.
Palabas na yan doon. Nakalabas na yan dito.